My low carb diet. No rice, no rice, no rice. Second meal. As usual, ampalaya. And then, alugbati. Pinitas ko lang itong dalawang ito sa aking bakuran. At meron tayong isang piraso ng pork. Yan. Then, dalawang boiled egg at kalahati ng mansanas. Yan. Kalahati lang, guys. Second meal ko ngayon. Time check. Eksakto po 12 noon. Then, pang fourth day ko na ngayon ng low carb diet. Tinatry ko na palakasin ang ating katawan at iwasan muna yung mga pagkain matataas sa carbohydrate tulad ng kanin, tinapay, mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks, juice, basta yung mga matatamis na nagko-cause ng tumaas ang ating blood sugar. Nakapagkwento kasi sa akin dun sa mga nakakasama ko sa mga nagti-therapy na pag ikaw ay na-stroke, malamang dahil sa pagkainom natin ng gamot, dahil wala tayong pang-cleansing sa ating katawan, sa pag-inom ng mga gamot, kailangan natin kumain ng masustansyang pagkain tulad ng gulay. Kaya dahil stay at home tayo, nagpapagaling tayo sa bahay, sinubukan natin yung low carb diet. Inalis natin yung mga malakas sa carbohydrate na pagkain at matatamis. Kaya ito, naka-apat na araw na tayo. Pang-apat na araw na ngayon. Sana ay bumalik tayo sa dati. Thank you for watching, guys. Subaybayan nyo ang aking journey sa low carb diet. At ito ay lalabanan natin, guys. Support nyo yung YouTube channel ko, The Official Malayang Puso TV, para Malay nyo, magaya nyo rin yung low carb diet kasi marami na akong napanood at nagsasabing maganda sa katawan ang magdieta. Pero kailangan masustansya and balance ang ating mga kinakain. Hindi sobra sa protein, hindi rin sobra sa carbohydrate. Kailangan balance. Balance yung pinapasok natin sa ating katawan. Thank you guys. See you next vlog. Bye-bye. Kain tayo.